Yung tipong kakasahod mo lang pero Indomie na naman ang kakainin mo. Dahil hindi ako nakapagbaon ng kanin kaya naman no choice. Hi guys, ngayong araw nga pala wala muna tayong cooking vlog, a day in my life muna tayo for today's video. Dahil medyo na-miss kong gumawa ng routine ko sa pang-araw-araw kaya naman tapusin nyo itong video hanggang sa dulo. Sa mga oras nga pala neto ay maaga akong nagising. Nagpahinga lang ako saglit, siguro mga 5 minutes, tapos naligo na rin ako. Dahil maganda-ganda yung gising ko kaya ayan, sumayaw-sayaw muna ako saglit. Kaka-scroll ko ito sa TikTok kaya ayan, kabisadong kabisado ko na yung step. Ayan, dahil ready na nga rin pala tayo para pumasok ng trabaho, binuksan ko na nga rin pala itong pintuan. 8 hours na naman tayo nakababad sa trabaho na ito at puyat. Pero ganun man, kailangan pa rin natin pumasok ng trabaho. Hindi naman kasi tayo mayaman para mag-stay lang sa bahay. Dahil mahirap nga lang tayo kaya kailangan natin magpursige at magsumikap para sa kinabukasan. At syempre dahil isa tayong OFW, kahit pagod na pagod ka na sa trabaho at puyat na puyat, iisipin mo na lang talaga sa sarili mo na para sa pamilya mo itong ginagawa mo. Dahil may kasabihan nga, kapag ang isang tao ay may pangarap, walang imposible na hindi mo makukuha ang isang bagay. Basta samahan mo lang ito ng sipag at tiwala sa iyong sarili at syempre wag na wag mo kakalimutan ang pananampalataya sa itaas. Anyways guys, pagkalipas nga pala ng ilang minuto sa pagbabiyahe namin, nakarating na nga rin pala kami dito sa supermarket na pinagtatrabahuan namin. Nag-sign in nga lang din pala ako sa biometric para hindi tayo absent. Pagkatapos ko nga pala mag-sign in ay dumiretso nga rin pala muna ako sa break room. Hindi para magpahinga kundi para magkape. Dahil yun nga ang nakasanayan ko at syempre yung ibang kasamahan ko sa trabaho. Hindi naman kasi mahigpit dito, hindi tulad yun sa Pilipinas sa mga dati kong pinagtrabahuan na sobrang higpit talaga. Yung tipong ihing-ihi ka na at taing-tae ay kailangan mo pang hagilapin yung manager mo or supervisor para lang magpa-sign ng CR pass. Tapos kapag hindi mo nga nahanap ay talagang sasakit na lang ang pantog mo. Dahil trabaho nga ang hanap natin kaya kailangan natin sumunod sa mga rules and regulations. Napansin ko nga sa loob ng 3 taong ko pagtatrabaho dito sa bansang Saudi Arabia sa supermarket, grabe ang laki ng diferensya, yung tipong hawak mo lahat ng oras mo. Yung mag-break time ka ng ilang beses at ilang oras ka doon sa break room. At syempre yung pabalik-balik sa CR, parang ako. Kaya naman ayan, pupunta muna ako ng CR kasi iba talaga ang pakiramdam ko. Parang ramdam ko kailangan ko mag-deposit muna. Hindi talaga ako nagkamali, lalabas talaga. Buti na lang sa awa ng Diyos ayun, successful na agad ng mabilisan. O di ba ganun lang kadali mag-deposit ng mabilisan? Charot lang. At syempre kumuha nga rin pala ako ng sabon dito para mabango naman. Nang mahugasan ko nga ng mabuti yung mga daliri ko, inamoy-amoy ko nga ito kung mabango ba. Pero syempre amoy Victoria's Secret yan. Pagkalipas nga pala ng mga ilang minuto, bumaba na nga rin pala ako. Dahil sa mga oras nga nito ay may delivery kami. At dahil may kanya-kanya kaming aisle na hinahawakan dito, kaya naman i-segregate namin kung ano yung mga items na hawak namin doon sa area. Pero syempre dahil teamwork kami kaya nagtutulungan kami dito. Pero syempre mas uunahin ko muna yung items ko bago yung sa kanila. Abay, siniswerte naman kung hindi nila kukunin yung items nila dito. Pero charot lang. Nung makuha ko na nga rin pala yung mga items ko, parang nakaramdam na ako ng gutom. Alas 3 na nga rin pala ng madaling araw kaya ayan, break time na namin. Nagpunta na nga rin pala ako dito sa mga noodles para kumuha na lang ng Indomie dahil ito na lang yung kakainin namin ng kasama ko.
Mabilisan nga, nakapagpakulo na nga rin pala ako ng tubig kaya ibubuhos ko na dito. Ini-microwave ko na nga lang para mabilis. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto, kinuha ko na nga rin pala ito sa loob ng microwave. Tapos tinanggal ko nga lang din pala yung excess water niya. Kaya naman ayan, binuksan ko na nga rin pala itong mga seasoning. Grabe yung tipong kakasahod mo lang pero Indomie na naman ang kakainin mo. Ganun talaga ang buhay kaya wala tayong magagawa. Minekos-mekos ko na nga rin pala ito para mahalo ng husto. Sobrang sarap din kasi talaga itong Indomie, wag lang madalas ang pagkain. Dahil ang madalas ng pagkain ay nakakasama rin sa kalusugan. Kaya naman mas mainam moderately lang. Ano yun, alak? Sa mga punto nga pala nito ay gutom na gutom na ako. Kaya ayan, kain muna tayo ng noodles. Hot and spicy flavor nga rin pala ito kaya sobrang sarap. So ayun lang guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. Bye-bye! Ay, hindi pa pala tapos dahil lumabas pa kami. Dahil tatambay muna kami ng kasama ko doon sa labas habang nagkakape. Sobrang sarap din kasi talaga tumambay dito kasi mahangin. Kape-kape muna kami dito habang nag-aantay na may dumaan. Charot lang. Alam nyo ba guys kung anong klaseng puno yan? Ito naman pala yung makikita nyo sa labas ng supermarket ko. Este, sa supermarket namin. At ito naman yung mga kasama ko sa trabaho. Medyo pahina na nga rin pala ang boses ko kasi namamaos na ako. Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!